Yun nga, Dok eh. Lagi kasing masakit.
Masakit yung...
Puson ko.
Tayo ka, tingnan na natin. Puson mo.
Ito, puson. Teka lang.
Tingnan natin. Ano ba nangyari dyan? Hmm.
Yung puson ko, nandyan. Masakit po siya eh.
Sige nga. Tingnan nga natin yung... Patingin nga ng pusod.
Malalim yan, Dok eh.
Hmm. Ang linis ng pusod mo.
Siyempre.
Ha? Ano nilalagay mong oil dyan? <laughs> Bakit? Nilalagyan kasi ng oil yan para luminis.
Nilalagyan ba yun?
O, nilalagyan ng oil yan. May nilalagay. Wala kang nilalagay dyan.
Wala.
Minsan lawayan mo. Ganyanin mo natin, ha?
Ano, nausog?
Hindi, lalawayan mo lang yan. Gusto mo, ako na maglaway niyan.
Hindi, wag na. Okay na, Dok. Yun nga, Dok, lagi siya nasakit.
Hmm.
Hindi ko alam kung bakit.
Ah.
Kahit, di ba, dapat normal lang siya kung nireregla ka.
Okay. Hmm.
Eh, tapos naman na ako, Dok, kasi masakit pa rin.
Oo. Wala ka na, wala ka na, hindi ka na niregla.
Tapos, kakatapos lang, Dok. Hindi naman sa hindi na niregla. Kakatapos ko lang po.
Hmm.
Nitong January one, two, ay, January. Ano na ba? July.
May ano ka ba? May, may ka-intercourse ka or jowa? Ka-intercourse ka, ano?
Sakit naman, Dok.
Bakit?
Wala nga eh.
Ah, wala.
Kailan ko ba magjowa?
Kailangan matusok yan.
Ah!
Kailangan matusok yan.
Natakot kasi ako, Dok eh.
Bakit?
Takot ako magpatusok.
Hindi talaga na.
At saka ano, syempre, mahirap na.
Ito ha, ah, sasabihin ko na lang sa'yo ha. Sana wag kang magulat.
Ano pong kailangan ko? Jowa? Ganun, maghahanap ako.
May taning na yung buhay mo ngayon.
Oh, shit.
Hmm. Five, five days ka na lang.
Kail- So, anong kailangan kong gawin, Dok? Well, hindi na ba siya maano?
Kailangan talaga tusukin yan.
So, kailangan ko humanap ng tutusok sa akin?
Mm-mm. Kailangan na.
Yun yung magiging lunas ng karamdaman ko?
Oh, dahil tingnan. Tingnan ko nga. Ramdamin ko. Nako. Nakikita ko na. Acute respiratory duwende lang oh.
<laughs> Ano? <laughs> Acute?
Acute, acute respiratory system lang oh.
Respiratory, ano?
Yun ang sakit mo.
Lango? Kulango ka ba, Dok?
Nako, <laughs> sinasabi ko, konti na lang nabubuhay dyan.
Ang hirap naman ang lunas ko.
Kasi nung, kasi yung last na pasyente ko, ganyan din yung sakit.
Mm.
Nako, nahirapan talaga siya mabuhay. <laughs> Nahirapan siya kasi nga, wala ding tumutusok sa kanya.
Bakit?
Kaya nga kayo, kayo mga kababaihan,
Ay, ayoko naman kung kanina-kanino magpatusok.
eh, kailangan natin.
Mahirap na.
So, meron ako iresetang gamot sa'yo. Ha?
Ano?
May ireseta akong gamot. Pero alam mo ba, sobrang sakit ng sa gamot na to. Pag inom, isang inom mo pa lang sa gamot na to, mararamdaman mo tara, sobrang sama ng lasa.
Kasi?
Sobrang pait, sobrang lasa. Lahat na ng masama nandun sa gamot na to.
Ah, talaga ba?
Oo, tsaka ang mahal pa. Sa isang, isang tabletas nito, one tablet nito, alam mo magkano? fifty thousand, isang tabletas lang.
Shit.
Ito yung reseta ko sa'yo.
Totoong buhay?
Oo.
Ano pong gamot yan?
Ano? Hi her.
Hi her?
Mm.
Magpapa-hi her?
Xinglong Kang. Kasi mahal kasi to sa China lang nabibili. <laughs> Kaya yun ang... Pero may isa naman tayong, ano, may isang gamot naman na wala kang gagastusin.
Ang dami ko namang ano, limang araw na lang yung taning. Tapos kailangan kong hanap ng tutusok bukod sa fifty thousand
Oh, pero ito, pero may isa akong gamot dito, hahaba buhay mo. Baka abutin ka pa ng three million na years old.
years? Bro.
Ay na, nako. Kasi lo- lolo ko buhay pa hanggang ngayon, three hundred years old na.
Ayoko na umabot ng ganun.
three hundred years old na lolo ko.
Makunat na ako, no?
Kailangan mo lang talagang matusok.
Para. So ano to, kulang lang ako sa dilig, ganun?
Kulang ka lang sa dilig, yun ang ano mo talaga, yun ang sakit mo ngayon. Kung magpapadilig ka, kahit hindi ka na uminom nitong fifty thousand na tabletas na gamot ko, pwede ka na.
Ang hirap naman daw. So may qualification ba yan? Yung gamot o yung magdidilig sa akin, magtutusok.
Kailangan mo magjowa. Kailangan mo magjowa.
Okay, anong kailangan, klase ng jojowain ko?
Hindi ka ba, nasa iyo na yun. Pero siyempre, pero siyempre advice ko sa'yo, mas maganda, doktor na lang.
Pero ang hirap naman.
Kasi, siyempre, nag-guide ka na maayos, di ba?
May jowa ka na ba, Dok?
Ah, sa ngayon, wala naman. Bakit?
Hmm. Pag-isipan ko.
Huwag mo nang pag-isipan natin kasi hanggang five days ka na lang, mag-iisip ka pa.
Eh, syempre! Baka mamaya, <laughs> sakit.
Kasi ano nga natin yung, ah, masakit? Ah, ano natin? Ano natin yung ano mo? <laughs>
Ano?
Pakinggan natin yung puso mo kung tumitibok ba.
May tinitibok yan.
Nga. I-ano ko lang. Siyempre, i-ano ko eh.
Narinig mo ba?
Malambot.
<laughs> Ano to, carbon test? <laughs>